Good morning mga kamote. Yan. Tayo kakaiba naman yung lulutuin natin ng mga kamote dahil lahat na sinigang na isda, sinigang na tilapia, sinigang na bangus. Ngayon mga kamote, ang tanghalian natin. Mahaba yung <laughs> bukan. Ay ito. Pesang yan. Seabream mga kamote. Yan ang seabream na isda. Ewan ko sa Tagalog niyan mga kamote. Search nyo na lang yan. Seabream. Meron tayong lagyan natin ng, kasi parang tinola to eh. O kaya nilagang isda mga kamote. Kung tinignan ko kung paano lutuin. Yan. Hindi namin luto to pero kukopyahin lang natin sa <laughs> ah! Yan mga. Yan. Meron siyang isdang seabream, sibuyas, luya, tsaka patatas mga kamote. Tapos itong pechay. Yan. Yung iba, ilalagyan nila ng repolyo. Since wala tayong nabili mga kamote, short muna tayo sa repolyo. Yan muna mga kamote. Pero instead na repolyo, lagyan natin ng yan, yung dahon ng malunggay na para medyo uh, tawag nito, masustansya naman mga kamote. Yan. Ngayon, nagpapakulo na ako ng tubig mga kamote. Samahan niyo akong lutuin ng pesang seabream na may malunggay mga kamote. Lagyan na rin natin ng dahon ng pan. Yung lagay ko sa arroz caldo nung nakaraan, dahon ng sibuyas mga kamote. Tatlong dahon. Yan mga kamote. Umpisa na natin magluto. Samahan niyo kami mga kamote. Good morning. Let's go! Yan mga kamote. Sa <laughs> hirap maghanap buhay mga kamote, itong camera namin ganyan na. Yan, kumukulo na ang ating tubig mga kamote. Ano? Oops. Kumukulong tubig mga kamote. Lagay natin ngayon ng ating luya. Yan. Yan. Tsaka ang ating sibuyas. Yan, mga kamote, ganyan lang. Habang kumukulo, mga kamote, pakuluin lang natin ng pakuluin. Yung iba, ginigisa nila mga kamote. Yan, pakuluin lang ng pakuluin hanggang sa kumalat yung maluto na yung luya at sibuyas mga kamote. Yan. Ito nga pala ang aking mahiwagang smiley mga kamote, ngayon pa lang ginamit. Yan. <laughs> Habang kumukulo na mga kamote, lagyan na natin ng paminta at saka asin. Kaya lang tayo magtitimpla ulit mamaya. Yan. Yung iba nilalagyan nila ng bagoong mga kamote. Yan. Tapos, gusto nyo, lagyan nyo ng konting lalagyan natin. Lagyan natin ng four cubes. O kaya cubes na mga kamote, pampaalat lang. Yan. Pakuluin maigi. Tunawin natin yung cubes. Instead na bagoong cubes. Yan, bumango na. Unahin na natin ang ating mabilis na, ay matagal na kuan mga kamote ang ating luya, uh, patatas mga kamote yan. Yan. Pakuluin na naman ng pakuluin. Yan, kumulo na mga kamote, ano. Kumulo na. Halu-haluin na lang natin para lubog-lubog yung pamin, luwi, paminta. Yan mga kamote, yan. Yan, kumukulo na mga kamote. Lagyan na natin ang ating isda, mga kamote, yan. Dive natin ang ulo. Yan. Kalahati, tsaka yung buntot. Hmm, mga kamote. Pakuluin na naman natin. Parang nilagang kwanto eh. May mga gumagawa nito mga kamote, nagluto nito lapo-lapo o kaya tilapia. Tsaka pwede rin bangus mga kamote. Tsaka mga isdang bato, ganun. Yan mga kamote. Mabilis lang lutuin yan mga kamote kasi pakulo lang eh. Minsan yung repolyo lalagyan na nila mga kamote. Ito lagyan na natin tong, yan, luto na. Ating pichay mga kamote. Sabay-sabay naman na maluto mga kamote. Lagyan na rin natin ang ating Talbos ng ay mga malunggay, dahon ng malunggay mga kamote, no. Yan. Hirap talaga maghanap buhay, ano. Yan mga kamote, dahon ng malunggay. Lagay natin. Since lahat ng dahon nilalagay na, lagyan na rin natin itong dahon ng, yan mga kamote, lahat na. Ay, tira-tira. Sayang. Yan, pampag-garnish lang mga kamote, no. O, di gamit lahat mga kamote. Pakuluin na lang natin ulit mga kamote hanggang lumambot yung patatas tsaka gulay. Yan, kumukulo na ulit mga kamote. Kumukulo na ulit. Medyo dull yung kulay niya mga kamote yan. Walang kasi, puro green lahat mga kamote. Sibuyas, yan, kalap, uh, malunggay, tsaka yun lang, isda mga kamote. Lagyan natin ng, may nakita akong capsicum para magkakulay naman mga kamote. <laughs> Yan. Diskarte lang yan mga kamote. O yan na, oh. Lagyan natin ng view. Yan mga kamote. Ating, ayun oh, pesang isda mga kamote. Yun. Yan. Para may view mga kamote. Yan na mga kamote. Paikot-ikot na tayo, baka kuan, malasog pa yung isda. Hanapin natin yung tiyan. Yan. Malasog pa yung isda mga kamote. Yan ang ating pesang seabream na may malunggay at pichay mga kamote. Yan. Maraming salamat sa panonood mga kamote. Wala lang kaming ma-upload. Maraming salamat sa panonood. Magandang gabi, magandang araw. God bless everyone. Bye-bye. Bye-bye.